So ayan, dahil natuyo na yung tubig mga ka-farmers, wala nang tubig. So meaning, na-absorb talaga yung mga tubig sa mga grains. Ayan mga ka-farmers. So nung una, ganito yan karami. Pero ngayon, nandito na. Almost na mabot dito. So bukas, ay baka umabot na yan dito. So yan na yung kanyang babad ng tubig. So yung ginawa nating uh, fermented grains mga ka-farmers, merong nag-comment doon na bakit hinuhugasan natin yung grains, bakit uh, bakit ba uh, mawawala daw yung beneficial bacteria doon sa paghugas natin ng grains. At saka meron ding nag-suggest na huwag hugasan, ay hugasan muna bago ibabad. So ngayon mga ka-farmers, sa video na ito ay gagawin natin at sasagutin natin yung mga katanungan kung bakit uh, natin ginagawa yon. So samahan niyo ko at let's go! So ito mga ka-farmers, yung ating uh, mga grains na ibababad. So ito ay anim na kilo. So meron pa tayong isa doon. So three days na yan na nakaimbak. So ito yung mga grains natin na ibababad. So nung una kasi mga ka-farmers, ang ginagawa natin dito, linalagyan lang natin ng tubig, tapos pinaperferment. Tapos kapag uh, nagpakain na tayo sa mga manok natin, ay hinuhugasan natin. So merong nagsabi na uh, mawawala daw yung beneficial bacteria. Meron naman nagsabi na before natin i-imbak para hindi makate, dahil kung naka-ferment mga ka-farmers, makate talaga yung tubig na nanggaling dito. Kaya hinuhugasan ko para hindi makati sa kamay kapag mahawakan natin. Tapos merong nagsabi naman na uh, yung before natin ibababad, hugasan muna natin yung grains bago natin ibabad ng itong sa tubig for how many days. So yung gagawin natin ngayon, yun ang susundin natin. Tingnan natin kung hindi na ba makati yung tubig or meron pa ba ring, meron pa bang mga ganong pangyayari. So ito, good for three days ito. Tigi isang araw itong pakain natin. So dalawang kilo maubos sa isang araw. So ito, aabot kung ito yung last na gagamitin natin, aabot pa ito ng uh, pang-apat na araw dahil meron pa tayong isa. So ito, igagawin na natin, huhugasan muna natin ito bago natin magbabad tayo ng tubig. Alright. So ito na mga ka-farmers, yung grains. Huhugasan muna natin yan. Ito ay para mamayang hapon. So dito yan nakalagay. So kinuha ko na lang eh, para magamit natin ito.
So huhugasan natin dahil uh, siguro may mga alikabok pa yan. So tanggalin muna natin yung alikabok. Tapos i-drain natin, sasalain. Saka tayo maghahal, maglalagay ng tubig para i-imbak. So may punto naman mga ka-farmers na hugasan muna natin bago natin i-imbak para matanggal na rin yung mga alikabok. So noon ginagawa ko ito doon sa mga G-fowl natin na nilalaban, na huhugasan muna bago ipakain sa mga manok. So ayan. Ang bigat. So yan naman, medyo yan ay mga alikabok, medyo madumi talaga. Or may siguradong alikabok yung iba dyan. I-drain muna natin ito. Alright. So ito na mga ka-farmers, na hugasan na natin. So isang beses lang nating huhugasan yan. At magbababad na tayo ng tubig. So yan na yung kanyang babad ng tubig. So yan, hindi na masyadong madumi yung tubig. At saka itong lumulundag mga ka-farmers, yan yung mga parang patay na liso na walang laman. Itong mga sunflower seed. So lalagay lang natin yan, makakain din naman yan ng mga manok. Alright, so ito yung gagawin natin sa iba. So ito na mga ka-farmers, yung mga nagawa natin. So ito, nakababad na sila. Ito, ito yung tatlo yung bago natin na nakababad at ito naman yung uh, two days na nakababad. So tingnan nyo yung bula. So yan o, naka-ferment talaga yan mga ka-farmers. So nung una, ganito yan karami. Pero ngayon, nandito na. Almost na mabot dito. So bukas, ay baka umabot na yan dito. So gagalawin natin, sasandukin natin para uh, at least yung ano, yan o, makahinga yung nasa ilalim. Yan. So yan o, tingnan nyo ang pagkawala ng tubig. Dahil uh, bumuka yung iba.
Parang hindi na nag-compress yung yan. So ganyan, dadagdagan natin ng yung tubig dahil kinulang ng tubig. So at least ito talaga mga ka-farmers, at least sa isang araw kailangan natin silang galawin para tamang-tama yung kanilang pag-ferment. So wag mo lang kamayin uh, dahil makati talaga yan. So yan, no, tingnan nyo, nawala yung tubig. So magdadagdag tayo ng konting tubig dyan. Yan, no, ubos na yung tubig dahil na-absorb dun sa ilalim. So magdadagdag tayo ng tubig dyan. So ayan, dahil natuyo na yung tubig mga ka-farmers, wala nang tubig. So meaning, na-absorb talaga yung mga tubig sa mga grains. So ang kagandahan dyan, ito, dagdagan muna natin. So ayan, so nagdagdag tayo. So meaning, kung nagdagdag tayo ng tubig mga ka-farmers, ma-absorb naman, i-absorb naman yan ng mga grains natin dito. So kapag ipinapakain natin ito sa manok, so more water sa kanilang pangangatawan dahil ina-absorb nito yung tubig na inilagay natin. So kahit hindi sila masyadong uminom ng tubig or hindi inumin ng tubig yung hindi talaga uminom ng tubig yung mga manok natin, okay lang dahil hindi sila ma-dehydrate or more uh, tubig sa kanilang katawan dahil na-absorb ng grains. At saka yung beneficial na bacteria dyan. So ito na, hindi na natin hugasan muna bago i-imbak. Pero uh, titingnan natin ito kung kapag gagamitin na natin kung hindi ba makate. Alright?